Pagkakapantay-pantay, pagmamalasakit, at pagtanggap. Yan ang aming naramdaman at natamasa sa unang semestre ng aming pag-aaral sa City of Malabon University bilang isang scholar ng bayan na mayroong disabilities o kondisyon. Sa pagdiriwang ng Blue Day para sa mga freshman students, mahalaga na ating malaman ang kahalagahan ng pagkakaisa, pag-unawa, at pagrespeto sa bawat individual sa kabila ng ating pagkakaiba.
Bilang isang mag-aaral na may kondisyon na tinatawag na alopecia, kaba at takot ang aking naramdaman noong ako ay nagkolehiyo. Bata pa lamang noong ako ay madiagnose na may alopecia, isang kondisyon na nagdudulot ng unti-unting pagkawala ng buhok sa buong katawan. Sa kabila ng mga panghusgang aking naranasan mula pagkabata, nagpatuloy ako sa aking pag-aaral at nagsumikap upang ako ay lalong lumakas. Noong ako ay mapabilang sa higit 1,000 scholar ng City of Malabon University ngayong taon, lalong tumibay ang hangarin kong mapaunlad ang aking sarili. Sumali ako sa iba't ibang school organizations tulad ng Junior Philippine Institute of Accountants bilang Associate for Hosting. Naipagpapatuloy ko naman ang aking hilig sa pagbabalita at ngayon nga ay kabilang na ako sa mga reporters ng campus media na CMU I-Connect. Ito ang mga patunay na hindi mabubura ng alopecia ang aking ngiti, galing at mga pangarap na nakatatak sa aking puso't isipan. Sina Geraldine, Mark, Butch at Andrea, mga mag-aaral ng CMU na tulad ko ay patuloy na lumalaban sa agos ng buhay sa kabila ng mga limitasyon bunsod ng kondisyong meron sila. Si Geraldine, mag-aaral mula sa BS Social Work, ay bulag na ang kaliwang mata dahilan para maapektuhan ang kanyang araw-araw na pamumuhay.
Meron po akong leukoria po, nag-cause po ng cataract. Sabi po ng doktor, dapat po maoperahan na dahil mahahawaan daw po yung kabila kong mata. Tapos nung previous pong check-up ko, napag-alaman po na legally blind na po yung left eye ko. Tapos yung right eye naman po, di siya nag-cause ng leukoria, which is nahawa na po yung kabila kong mata. Tapos sobrang labo na po ng kabila kong mata. Kaya parang isang mata na lang po yung nakakita sa.
Dahil sa kanyang kondisyon, hirap sa pagbabasa at pagsusulat si Geraldine. Pero sa tulong ng mga kaibigan at propesor, nakakaagapay si Geraldine at patuloy na kumakapit sa pag-asa ng magandang bukas.
Thankful ako sa CMU dahil nakapasok ako dito sa school at dahil tanggap po nila kung anong meron po ako. Open po sila about sa disability ko. Thank you po.
May cleft palate naman ng ipinanganak si Mark Anthony Montes na nag-aaral ng kursong Bachelor of Science in Management Accounting. Bata pa lang daw ay tampulan na ng tukso si Mark, lalo na sa eskwelahan. Kaya pinipili na lang niya minsan mapag-isa kasama ng mga librong kanyang binabasa kapag siya ay nalulungkot.
Pag-aaral. Nung una mahirap kasi nahihiya ka, baka isipin mo pagtawanan ka. Pero nung habang tumatagal wala rin, masasanay ka na lang din. Mawawala na lang yung hiya mo, yun na. Nakaka-performance naman siyempre tulad ng mga recitation nakakahiya, mga iniisip mo, di ka nila maintindihan, gano'n. Kaya minsan hindi ka na makapag-recite. Pero di mo na lang uunahin yung hiya, eh.
Ang kanyang simpleng hiling sa buhay ay magkaroon ng maayos na trabaho pagka-graduate. Sa tulong at motibasyon ng kanyang pamilya, mga kaibigang nagpaparamdam na siya ay hindi naiiba sa kanila at buong CMU community, hindi na ito imposible pang mangyari.
Thankful ako sa CMU dahil na kahit ganito ako, may defect, hinayaan nila akong makapag-aral dito, tulungan, pag-aralin ng taong bayan. Doon naman pala nagpapasalamat na ako ng marami.
Isa rin ang Human Resource Management student na si Ken Judel de la Cruz sa mga estudyante ng pamantasan na may kondisyong torticollis kung saan naging maliit ang laman sa kanyang leeg. Dahilan para magdikit ang kanyang leeg at balikat at maging paling ang kanyang ulo. Hindi na rin daw bago kay Ken ang mga masasakit na salita galing sa ibang tao dahil sa kanyang kondisyon.
Sa pag-aaral po, di po talaga mawawala yung bullying. So, kasi ang mga bata po dati sa mga classmate ko po, 'pag nakakita po sila ng batang naiiba, nagiging iba din po yung trato nila dun sa kunyari sa'kin or sa ibang bata po.
Maging direktor at makagawa ng mga pelikula ang pangarap ni Ken. Sa CMU ay mas umigting ang kanyang kagustuhang maisakatuparan ito dahil na rin sa mga kaibigang tumutulong at sumusuporta sa kanya. Kaya naman labis ang pasasalamat ni Ken sa CMU sa pagbibigay sa kanya ng oportunidad na maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral.
Ang mensahe ko lang po sa kanila, maging ano tayo, laban lang yan, sundin natin pangarap natin, do what you want in life, do whatever you want, and practice any kind of art.
Nasa ikalawang taon na ng pag-aaral sa CMU ang social work student na si Andrea Goson. Aktibo sa sports at pagsayaw si Andrea noong nasa elementary at high school. Pero matapos magkaroon ng sakit na bone cancer noong 2019, ay naputulan siya ng kanang binti. Parang binagsakan ng langit at lupa si Andrea sa mga pangyayaring kanyang naranasan. Pero sa kabila nito, nanaig pa rin sa kanya ang kagustuhang maabot ang pangarap na maging ganap na social worker.
Inisip ko kasi na ano, parang hindi pa dito natatapos kasi yung buhay ko na gano'n. Like parang marami pa akong gustong i-achieve sa buhay, gano'n. So, ang naisip ko, Isang part lang ng katawan ko yung nawala. So, basically kumpleto pa rin naman ako. So, parang kakayanin ko gano'n na kasi ewan na siguro drive ng gusto kong may ma-achieve, may mapatunayan na sa sarili ko.
Sa kabila ng kanyang kapansanan, active sa school activities at achiever si Andrea. Malaking tulong daw sa kanya na bukas ang CMU community sa mga estudyanteng gaya niya.
Ayun na, nung nag-first day na, parang nakakaano, ang refreshing kasi yung mga classmates ko ganyan, like tinanggap naman nila ako, like hindi ako naka-feel sa kanila ng negative, gano'n. So, kumbaga kasi matanda ako sa kanila ng ilang years pero 'pag nasa kanila ako parang ako pa yung nagiging bunso, gano'n. So, parang nakakatuwa kasi hindi lang din naman dun sa classmate ko nararamdaman yung gano'n, pati sa mga guards natin dito sa ano, CMU.
Bilang tulong sa mga freshmen, hinihikayat at binibigyang motibasyon din ni Andrea ang mga estudyanteng may kapansanan o kondisyon.
Patuloy niyo lang din yung buhay niyo kahit na meron kayong disabilities. Hindi naman natatapos lang sa gano'ng state yung buhay natin. Meron pa tayong ibang mga pwedeng ma-achieve sa buhay kahit na meron tayong disabilities. Meron tayong ibang purpose, laban lang, gano'n. Sana maging mas happy tayo and makatulong din tayo sa iba. And dito sa CMU nga na kung nasaan ako, napaka-safe ng environment.
Para sa aming mga estudyanteng may disability o kondisyon, mahirap ang makapag-aral ng maayos dahil sa mga hindi magagandang pangyayari na maaari naming maranasan sa loob ng pamantasan. Subalit sa tulong ng City of Malabon University, aming napagtanto na hindi kailanman magiging hadlang ang aming kondisyon sa pagkamit ng aming mga pangarap sa buhay. Ito ang magiging daan upang mas lalo pa kaming maging matapang at matatag sa mga susunod pang hamon na aming haharapin sa buhay.
Ang Blue Day para sa mga freshman students ng CMU ay hindi lamang isang okasyon. Ito rin ay isang selebrasyon ng pagkakapantay-pantay, pagmamalasakit, at pagtanggap. Hindi ako nag-iisa sa labang ito. Kasama ko sila, kayo, tayo, tayong buong CMU community sa pagtataguyod ng isang masaya at nagkakaisang pamantasan. Kaya naman, maraming maraming salamat City of Malabon University at City Mayor Jeannie N. Sandoval sa mainit na pagtanggap.
Maraming maraming salamat po, City of Malabon University.
Maraming salamat, City of Malabon University.
Maraming salamat, City of Malabon University, sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon.
Ako po si John Michael Rabino, konektado para sa Kabataang Malabueño.